Madalas ka bang nagigising ng madaling araw o tuwing alas tres ng gabi at nagsimulang magtaka at magtanong sa sarili kung bakit nangyayari ito? Maaaring marami ang natatakot dito at naniniwala sa tinatawag na witching hour o oras ng dyablo. Ngunit para sa mga naghahanap ng pag-unawa sa misteryo ng buhay na ito, maaaring merong mas mahalagang espiritual na kahulugan na nauugnay sa karanasang ito. Tunay na walang mga bagay na nagaganap na walang dahilan. Sa video na ito ay aalamin natin ang iba't ibang kahulugan ng pagising mo sa madaling araw at kung bakit nangyayari ito. Ano nga ba ang ipinahihiwatig nito sa ating espiritual na buhay? Bakit tayo nagigising mula sa ating mapayapang tulog sa gabi? Totoo nga ba ang witching hour? Isipin mong natutulog ka ng mahimbing sa madaling araw ng gabi at palaging nagigising kung saan ay walang malinaw na dahilan. Kapag sinusubukang hanapin ang kahulugan ng pagising sa three A M, maaaring narinig mo na ang tungkol sa The Witch Hour o Devil's Hour na kadalasang nauugnay sa folklore at spirituality. Maraming kultura at relihiyon ang naniniwala na ang madaling araw ay isang sagradong oras kung saan ang mundo ng espiritu ay mas malapit sa ating mundo. Sa kabila ng karaniwang mga haka-haka tungkol sa witching hour, ay wala namang anuman sa Biblia na nagpapatunay sa ideyang ito. Ito ay malinaw na hindi biblikal. Ngunit maaaring hindi mo pa alam na may isang tiyak na dahilan kung bakit ka ginising ng Diyos sa kalagitnaan ng madaling araw. Sa totoo lamang, hindi naman palaging espiritual ang dahilan kapag nagigising ka sa mga oras na ito. Ito ay maaaring dulot lamang ng iba pang mga problema sa katawan, labis na pagkabalisa at ano pa mang problema sa kalusugan. Ngunit kung ito ay paulit-ulit at nakakaramdam ka ng kakaibang pakiramdam, mahalagang malaman mo na baka may kaugnayan ito sa positibo at negatibong impluwensya sa iyong buhay espiritual. Narito ang limang dahilan kung bakit ka ginising ng Diyos sa mga oras na ito. Number one, tanda ng espiritual na digmaan. Para sa ilang interpretasyon, ang pagising sa three A M ay maaaring maging tanda ng espiritual na pakikidigma. Sa makatuwid, ang pagising sa oras na ito ay maaaring isang senyales na kailangan ng isang tao ng manalangin para sa proteksyon at pagpapalaya mula sa masasamang puwersa. Ang pagising mo din ng ganitong oras ay maaaring hindi isang pagkakataon lamang, kundi isang paraan ng Diyos upang protektahan ka mula sa negatibong impluwensya na maaaring kumikilos. Marami ang pamamaraan ng kaaway at sinasamantala ang pagkakataon para gawin ang kanyang masamang balak na pagsalisi at walang nakakapansin. Makikita natin ang ilang halimbawa ng labanang espiritual na nagaganap sa gabi. Sa Mateo chapter thirteen verse twenty-five, ngunit samantalang natutulog ang mga tao, dumarating ang kanyang kaaway, naghasik ng mga damo sa gitna ng trigo at umalis. Ang talatang ito ay nagpapakita kung paano maaaring kumilos ang kasamaan sa kadiliman ng gabi at sinasamantala ang sandali ng kahinaan ng mga tao. Ngunit ang Diyos na nakakaalam ay maaaring gumising sa iyo sa kalagitnaan ng gabi upang manalangin ka. Ang taimtim na panalangin sa panahong ito ay maaaring maging isang makapangyarihang sandata laban sa mga puwersa ng kasamaan.
Number two, oras sa personal na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Kung ikaw ay nagising sa panahon ng banal na oras na ito, ang Diyos ay maaaring ginising ka at tinatawag kang manalangin upang makipag-ugnayan sa Kanya. Ang katahimikan sa oras na ito ay nagpapakita ng isang perpektong kapaligiran para sa iyo upang palalimin ang iyong espiritual na koneksyon sa Diyos habang nananalangin ng taus-puso. Mababasa natin na ang ating Panginoong Hesukristo ay nananalangin din sa kalagitnaan ng gabi sa Marcos chapter one verse thirty-five. Nang madaling araw habang madilim pa, bumangon siya, lumabas at pumunta sa ilang lugar at doon ay nanalangin. Kung ang ating Panginoon ay nananalangin ng madaling araw, tayo pa kaya ng mga tao lamang? Sa pamamagitan ng paglalaan ng espesyal na oras na ito sa panalangin, hinahayaan mo ang iyong sarili na maging higit na nakatuon sa presensya ng Diyos at iayon ang iyong puso sa kanyang kalooban. Ito ay isang sandali upang isuko ang iyong mga alalahanin, humingi ng kapatawaran, humanap ng kaaliwan at magpahayag ng pasasalamat. Ang panalangin sa madaling araw ay may malaking space kung saan maaari kang makipag-usap sa Diyos at matanggap ang karamihan sa kanyang mga pagpapala. Ito ay isang panahon kung kailan ang iyong espiritu ay mas madaling tanggapin at bukas sa banal na patnubay. Number three, oras para sa pamamagitan. Ang paggising ng madaling araw ay maaari ding maging oras para sa pamamagitan. Ito ay panahon para ipanalangin mo ang ibang tao. Ang intercession o intercessory prayer ay ang gawain ng pagdarasal sa isang Diyos sa ngalan ng iba o panalangin para sa sarili o para sa iba. Ito ay isang gawa ng pag-ibig at habag kung saan ang tao ay maaari mong ipanalangin para sa mga hindi makapanalangin para sa kanilang sarili. Kung nagising ka sa madaling araw, maaari mong ipanalangin ang isang taong dumaraan sa mga pagsubok, maging ito man ay isang kaibigan, miyembro ng pamilya, o kahit na isang taong hindi mo kilala ng personal. Ito ay isang sandali kung saan maaaring hinihiling ng Diyos na ikaw ay maging isang mandirigma sa panalangin. Maaari kang manalangin para sa iyong mga mahal sa buhay, sa komunidad, sa bansa at sa mundo. Ang pamamagitan na ito ay maaaring magkaroon ng malakas na epekto sa espiritual na kaharian at magdulot ng positibong pagbabago sa pisikal na mundo. Naiisip mo minsan na minamaliit natin ang ating panalangin, ngunit ang isang simpleng sandali sa panalangin na minsan ay itinuturing mong kalokohan ay maaaring literal na magbago sa buhay ng isang tao. Ang isang kapansin-pansing halimbawa ay matatagpuan sa Biblia kung saan hinikayat ang mga mananampalataya na ipanalangin ng bawat isa. Sa Santiago chapter five verse sixteen, kaya't ipahayag ninyo ang inyong mga kasalanan sa isa't isa at ipanalangin ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng isang taong matuwid ay may malaking kapangyarihan habang ito ay gumagana.
Number four, may mensahe ang Diyos. Maaaring ginising ka ng Panginoon mula sa iyong pagtulog para sa isang magandang dahilan. Minsan, ito ay para sa kanyang komunikasyon sa iyo upang magbigay ka ng oras sa kanyang banal na presensya o di kaya ay may gustong ipakita sa iyo ang Diyos. Pagdating sa pananampalatayang Kristiyano ng isang tao, ang isa pang biblikal na kahulugan ng pagising sa madaling araw ay ang posibilidad na makatanggap ng isang prophetic na mensahe mula sa Diyos. Sa Biblia, may mga taong nakaranas ng pagdalaw ng mga anghel at nakatanggap ng mga mensahe ng Diyos sa gabi. Pansinin, si Daniel ay nagkaroon din ng mga panaginip at mga pangitain sa kanyang ulo sa kanyang higaan. Malamang na nagising din siya ng madaling araw. Ang spiritually charged na kapaligiran batay sa biblikal na pananaw ay ginagawa itong ideal at perpektong oras para sa Diyos na makipag-ugnayan sa iyo sa pamamagitan ng kanyang banal na espiritu o ng kanyang mga anghel. Sa ganitong katahimikan, maaari kang makinig ng mabuti sa kung ano ang maaaring sinasabi ng Diyos sa iyong puso at kaluluwa. Maaaring meron ang Diyos na isang napaka-espesyal, natatangi at malalim na mensahe na sinusubukan niyang ihatid sa iyo. Ngunit kailangan mo munang magising at buksan ang iyong isip sa pagtanggap nito. Ito ay isang oras para sa pagmumuni-muni at pagbubukas ng iyong sarili upang makatanggap ng banal na patnubay at karunungan. Number five, panawagan na ituloy ang ating mga layunin. Ang biblikal na kahulugan ng pagising sa madaling araw ay maaaring isang tanda mula sa Diyos para makapag-isip ka sa layunin mo sa buhay. Sa tahimik na pag-iisa sa madaling araw, kapag ang mga distraction ay kakaunti, mayroon kang pagkakataon na maupo at pagnilayan kung ano ang tunay mong gustong makamit sa buhay. Ito ay isang oras para sa kalinawan at pagtingin sa sarili. Gamitin ang sandaling ito para humingi sa Diyos ng banal na patnubay habang iniisip mo ang mga tamang landas na dapat mong tahakin sa hinaharap. Ang iyong buhay ay isang regalong ibinigay ng Diyos at ito ay maaaring isang paraan para sa Diyos na itulak ka sa tamang direksyon. Hindi lamang para sa espiritual na pag-unlad, kundi pati na rin para sa iyong personal na katuparan. Sa mga oras na ito, maaari mong malaman ang tunay mong layunin sa buhay, ang luwalhatiin, sampalatayahan at enjoyin ang buhay na kasama ang Panginoon. Ang oras na ito ay may kaugnayan sa iyong espiritual na pagbabago sa iyong buhay. Ilan lamang ang mga bagay na ito na dahilan kung bakit maaaring nagigising ka sa madaling araw. Para naman sa ilang mga paniniwala, madalas nating naririnig na ang oras na ito ay kilala bilang witch hour o devil's hour, kung saan ay pinaniniwalaang ang tabing sa pagitan ng pisikal na mundo at ng espiritual na kaharian ay sinasabing pinakamanipis sa oras na ito. Pinaniniwalaan na ang mga kapangyarihan ng kadiliman ang pinakamalakas at pinakaaktibo. Sa kabila nito, wala namang anumang sinasabi ang Biblia tungkol sa tiyak na oras ng witching hour. Walang anuman sa Biblia ang magpapatunay sa ideyang ito. Dahil hindi totoo ang witching hour, hindi tayo dapat matakot at mag-alala. Kapag sinuko natin ang ating buhay sa Panginoong Hesus, madaraig natin ang anumang kalaban o puwersa ng kadiliman. Ang kapangyarihan ng dugo ng Panginoong Hesukristo ay pinuputol ang anumang mga tanikala na ginagamit ni Satanas upang gapusin tayo.
Sabihin man ang oras ng three A M o three P M, walang hawak sa atin ang masasamang puwersa. Para sa mga natatakot na nagigising sa gabi, isipin mo ang sinasabi sa mga Awit chapter ninety-one verse five to six. Pagsapit ng gabi, hindi ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gawaing bigla ang paglusob ng kaaway, ni sa ano pamang darating na salot pagkagat ng dilim. Sa pagpuksay wala kang takot, sa araw man dumating. Kapatid, ang Diyos ay hindi natutulog o naliligalig. Kahit na tayo ay natutulog, ang Panginoon ay palaging gising at nagbabantay. Minsan, maaaring ginigising tayo ng Panginoon sa gabi para mamagitan sa isang bagay na hindi pa natin alam. Sa halip na humiga na natatakot sa isang haka-hakang witching hour, maaari nating gamitin ang ating mga oras ng pagpupuyat upang ipahayag ang papuri sa Diyos. Maaari tayong manalangin sa Kanya. Dapat nating tingnan ang mga oras ng madaling araw hindi bilang isang witching hour, ngunit bilang isang oras ng pagbabantay at pagninilay. Kung tayo ay nagigising man sa hating gabi, magagamit natin ang oras na iyon para dalisayin ang ating mga puso sa harap ng Panginoon at ipagdasal ang darating na araw na hindi tayo mapasok ng tukso. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.